Hi guys, morning po. Pag-usapan lang natin ito, pag click niyo yung creator support, yan ang lalabas yung lima na yan. Issue and category. About sa blue verification, pages, professional mode, two-factor din, request to change name. Ito guys, mahalaga ito. Dapat chine-check natin yan kung ito ay nas-settle na natin o na-set up na. Tulad sa blue verification guys, yan nagpapatunay na legit na ikaw yung owner ng account sa profile man niyo o pages. Sa pages naman guys, yung ikaw yung nag-ano dito, nagmamanage. Sa professional naman guys, ito yung tina-turn on mo yung professional dashboard ng iyong profile or pages. Ito yung sa two factor of authentication. Ito yung guys yung ilalagay mo yung mobile number mo at saka email na in case na may papasok o ating mag-hack sa'yo, ma-retrieve mo pa rin yung account mo kasi mayroon kang i-enter na inire-require dito pag ma-retrieve mo yung account mo. Ito naman yung change name, nasa iyo yan kung papalitan mo, kung trending yung ipapalit mo pangalan, mas maganda. Pero 1 month, 60 days pala yung ano bago mapalitan. Ano guys, hinantay nyo. Share na po and like. Maraming salamat.